Palit na kog mangga. <laughs> Woo! Ah? Iyan. Agay, mami. Ah! Parang makita gyud ah. Gabalat og mangga diri.
Kita gyud.
Kay kay masayang lang akong import diri, di ko mabidyohan.
Apre.
Lami kayo.
Dati mo video nga nagkaon. Kaning pag video kanang eh ano ba kanang eh
Lami sa mangga guys. Oh my God guys. Lami kaayo guys. As in, lami kayo.
diri ba tutuki diri ba diri. Wa man ay hait aning mangga. Di na. Pila na kami minutes? Pila na kami minutes?
one twenty-four, twenty-five.
Ah.
Oh, diba? Diba?
Palayo adto, para makita ko.
Kikitaan man ko, kipalapitan ko ra.
Klaro ka tayo.
Gaantos siya nga video matanaw, gaantos. Palayo sa sa imong lawas. Pwede na din na kutsin.
Di ba, mahal ba yan na pag ibaligya tag twenty, forty ano?
Pwede din na ako no?
Mabait yung hinog.
Uy, two na. Duha pa ka ano, two sixteen, seventeen.
Pag story ko diha kay kuan.
Ay.
Ina la dali aya, dali ana oy, gaya ni mo balat.
Kakaunon na ko ba?
Dugay kay kong balat ko ba?
Ay, ana ba?
Kuya ko na din.
Asos.
<laughs> Oh, mangga mo diha.
Ah, ayoko na.
Tamis na gud na guro. Hinog na.
Ano kayo?
Way, wala ikaslom na. Wow!
Wow, look what the Lord has done. Ah!
Okay, ma'am.
Mm, no, no.
<laughs>
Uh,
Oh.
Balik ka na lo ay.
Diba? Lami kaya mangga nila guys, barato ra gyud, tag trenta ra ang kilo. Mangga Carabao ni.
mangga nga naay suwag, guys.
Karabaw.
Mangga Carabao di siya aslom.
Ngita mog mangga nga naay suwag to ara.
trenta ra pud ang kilo. Bagong harvest pod ni guys.
May ayo ay samung ko na.
Tama na niya, tres pa ka ano.
Barter ko.
Hmm?
Sa ngalod? F B P three.
Kaya pila na ka minutes dahil? Right na.
Off the ko.
Na guys.
Oh.
Mga tagmangga, ma'am.
Yan ang finished product niya. <laughs> Finished product na.
fifteen kilos. Sige, sige.
Pwede
Pwede. Sige. So, mao to siya guys. Nga lami kayo nga mong mangga. So, niata diri guys kay mopalitag mangga aron kaonon. Ay, di mga sampol ani. Hinog na kaayo ba. Ah, so nga taron, ah, lalawayon mo ani kay treinta ra ang kilo. So ni ana, nakapalit na kog mangga. <laughs> Woo! Ah. Iyan, ayan. Sugo, let video ko nga kay magkaon magbalat kog mangga be. Diri ka. Kanang makita gyud ah, gabalat og mangga diri.
Kita gyud.
Kay kay masayang lang akong import diri, di ko mabidyohan.
Apre.
Lami kayo.
Dati ko video nga nagkaon. Kaning pag ka video kanang eh ano ba kanang eh
Lami sa mangga guys. Oh my God guys. Lami kaayo guys. As in, lami kayo oh.
diri ba tutuki diri ba diri. Wa man ay hait aning mangga. Hindi na. Pila na kami minutes? Pila na ka minutes?
one twenty-four twenty-five.
Ba?
Oh, diba? Diba?
Palayo adto, na makita ko.
Ikitaan man ko, kipalapitan ko ra.
Klaro ka tayo.
Gaantos siya nga video matanaw, gaantos. Palayo sa sa imong lawas. Agay, mami. Ah. Pwede na din na kutsin.
Di ba, mahal ba yan na pag ibaligya tag twenty, forty yung ano.
Pwede din na ko no?
Mahal ba yung hinog?
Uy, two na. Duha pa ka ano, two sixteen, seventeen.
Pwede story ko diha ato ikuan.
Ay.
Ina dali ya, lami ana oy, gaya ni mo balat.
Kakaunon na ko ba?
Dugay kay kong balat ko ba?
Ano ba?
Kuya ko na din.
Asos.
<laughs> Oh, mangga mo diha.
Ah, ayoko na.
Tamis na gud na guro. Hinog na. Way, wala ikaslom na. Wow!
Wow, look what the Lord has done. Ah, mm, no, no.
Okay, ma'am.
<laughs>
Uh,
Oh.
Balik ka na looy.
Diba? Lami kaya mangga nila guys, barato ra gyud, tag trenta ra ang kilo. Mangga Carabao ni.
mangga nga naay suwag, guys.
Karabaw.
Mangga Carabao di siya aslom.
Ngita mog mangga nga naay suwag to ara.
trenta ra pud ang kilo. Bagong harvest pod ni guys.
May ayo exam ko na.
Tama na niya, tres pa ka ano. Barter po.
Hmm?
Sa ngalod? F B P three.
Yeah, pila na ka minutes dai? Right sana.
Off the ko.
Na guys.
Oh.
Mga tagmangga, ma'am.
Yan ang finished product niya. <laughs> Finished product na.
fifteen kilos. Sige, sige.
Pwede na.
Pwede.
Token text.
Sige.